Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Jelian A. Amerol at ikinalulugod kong ibahagi sa inyo ang aking presentasyon tungkol sa Kabanata 19 ng El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal na pinamagatang Ang Mitsa. Ang mitsa sa kabanatang ito ay sumisimbolo sa unti-unting pagkupas ng pag-asa at pasensya ni Placido. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap, patuloy pa rin siya naghahanap sa mga pagsubok na nagdudulot ng lalong pagkagalit at pagkawalang kibo sa sistema. Ang kanyang kwento ay naglalarawan ng epekto ng katiwalian at hindi pantay na sistema sa buhay ng mga kabataan. So nakita niyo po, nandyan ang mga <clears throat> talasalitaan at mga pangunahing tauhan na makikita sa kabanatang ito. <clears throat> Pagkaalis sa klase ni Padre Melon, labis na galit ang naramdaman ni Placido dahil sa pamamahiya sa kanya ng padre. Naglakad siya sa lansangan na waring naghahanap ng gulo, ngunit walang nagtangkang pumatol sa kanya. Dahil sa matinding galit na naramdaman ni Placido, plinano niyang umuwi ng Batangas at maghiganti sa mga prayle, kabilang na dyan sina Padre Sibyla at Don Custodio. Pinag-isipan din niyang lumipat na lang sa Ateneo, ngunit alam niyang mahihirapan siya, so napag-isipan niyang tumigil na lang sa pag-aaral. Pagkadating ng ina ni Placido na si Kabesang Andang, nagkaroon sila ng mainit na pag-uusap ni Placido nang malaman niyang ayaw na nitong mag-aral. Ipinipilit ng ina na ipagpatuloy ni Placido ang kanyang pag-aaral, subalit matindi ang kanyang galit at ayaw na niyang bumalik sa pamantasan. Pinakita sa kabanatang ito ang matinding pagtatalo sa pagitan ni Placido at ng kanyang ina na si Kabesang Andang dahil sa desisyon niyang tumigil sa pag-aaral. Yun. Habang nag-iisip ng plano, nakasalubong niya si Simon, ang mag-aalahas na may kausap na dayuhan. Sinabi ni Placido ang balak na pumunta sa Hong Kong at humingi ng tulong kay Simon. Sumang-ayon naman si Simon at sinabing maghanda sa darating na linggo. Habang magkasama sina Placido at Simon, ibinunyag ni Simon ang plano niyang maghimagsik laban sa mga prayle at sa gobyerno. At may binanggit rin si Simon na isang Kastilang nasalanta ng karamdaman. Natakot si Placido sa mga narinig niya, ngunit patuloy pa rin siya sa plano niyang sumama kay Simon.
Kinaumagahan, nakangiting hinarap ni Placido ang patuloy na pagsusumamo ng kanyang ina na ituloy niya ang kanyang pag-aaral. Sa kabila ng lahat, determinado pa rin talaga si Placido sa kanyang balak na maghiganti at sumama kay Simon sa Hong Kong. So, dito lamang po nagtatapos ang kabanatang ito. Salamat sa panonood.